Magandang hapon, mga kapuso. Ito po ang mga dapat natin abangan bukas dito lamang po sa Lilet Matias, Attorney at Law. Ngunit mag-recap po muna tayo ng sandali. Pinuntahan nga ni Patricia ang kapatid ni Carding at tinulungan nga niya ito upang makalabas sa kulungan at nag-usap nga ang dalawa na magtutulungan sila para sa pagbagsak at paghihiganti kay Lilet. Samantala, hindi naman inaasahan ni Trixie na hindi siya makukuha bilang Tala ng mga Bata Award dahil nga si Ira, si Lilet at ang isa pa ay hindi kasali si Trixie dito sa mabibigyan ng award. Masayang masaya nga po ang pamilya ni Lilet dahil nga po sa award na matatanggap ng ating bida. Inis na inis naman si Ira nang makita niya na kasama si Lilet dito sa mabibigyan ng award. Samantala, nakalipat naman na sa isang magandang bahay ang pamilya Matias kung kaya't masayang masaya sila. At habang nagbibihis nga sila ay may nabasag ang kaibigan ni Lilet na kung saan ay kinabahan dito si Tinang. At dito nga po kaarawan na ng pagbibigay ng award dito sa mga napili bilang tala ng mga bata at nandoon na nga rin po ang kapatid noon ni Carding na kung saan ay kasabwat ni Patricia at mayroon nga pong daladalang baril habang nasa entablado naman ang ating bida. Ngunit bago iyon ay pinahiya na naman ni Patricia si Lilet at sinabi niya na hindi daw siya tao. Sinagot naman ni Lilet na hindi nga siya tao pero isa siyang tala. At binantaan pa ni Patricia ang ating bida at habang nasa stage nga po ang ating bida, biglang dumating itong babae na may hawak-hawak na baril at itinutok nga niya ang baril dito sa ulo ni Lilet. Sa mga kapuso, meron kayang masamang mangyayari sa ating bida? Ito po ang mga dapat natin abangan dito lamang po sa Lilet Matias, Attorney at Law. Maraming salamat sa panonood. Bye-bye.